Ayan, testingin natin. Ayan, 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 ayan. Ang tawag dyan, tungkod. Ito, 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 ito. Yun, yun, yun. Fountain. Baba mo. Saka yung ano. Yun daw, ano, 100 ano daw yan eh. Titestingin lang natin. Kanyon. <laughs> Boga, boga. Oh, yan ang boga. Bernard, boga sa syudad. Oh. Gusto mo testingin? Aba. Ma'am, eto, ito, ito. Ayan, buksan mo, buksan mo, Bernard. Ay, una, ilagay mo yan doon. Hindi. Doon, ano mo doon, alisin mo dyan. Dali mo na doon sa loob. Yung, dalin mo na nga, pagkain yan, maano, ano, ano. Ayan, sige, patong muna dito. Ito yung 150 shot kung tawagin. Tapos ito, yung fountain. Hindi, palagay mo doon. Pagkaya. Sige nga. Ganyan. Ay. Oy! Ba't di ilapag? Sanay sanay kasi sa paputok eh. Hoy! Ah, galing ah! <laughs> Ano tay? Ito daw, tungkod daw to eh, tungkod. Pampailaw daw. Ay, tapos iilaw. Tapos ito yung boga. Ito ano to eh, 3,250 nakuha natin. Pero 3,500 binebenta. O, di ba? Ano, ayos ba tayan? Ha? Testing ka pa, Nard. Testing ka pa. Sanay na sanay sila eh. Nahawakan lang eh. Oh, sige, sige. Oh, pagkatapos yan, takbuhan na. Pag sumindi ha. Pag kayo sumirit na, saka tayo tatakbo.
Ipantay!
Di pa nga
Ito, tabahon.
Wow.
Oh, wow. Pero wag kayo. Kala nyo sa inyo lahat yan. Ay, tabi mo na yan sa loob. Ito, ito, ito. Hindi. Tay, ito, tay, tay, ito, ito pa. Kunin mo na. Ano yan? Hindi. Ito, gagamitin namin to eh. Ilalagay namin sa sakyan. Eh, fountain. Tapos ito, 150 shot to eh. Ito, huwag kayo mag-alala. Dito ko pa rin yan. Dito ko pa rin tetestingin. Testingin natin dito pa rin. 150 shot to eh. Ito yung nabili natin ng ano, 9,000 binibenta. Nakuha natin ng 8,500.